Eto na, umorder na ako ng meal ko. Eto, <laughs> pandesal. <laughs> Pandesal lang ang in-order ko dito. <laughs> Wala nang iba. <laughs> Mahal eh. Kaya pandesal na lang, okay na to. Eto na, ang favorite ko dito. Etong salad na to, panalo to. Quinoa. Ngayon, nakabilog. Dati kasi naka-square to. Ngayon, nakabilog na siya. Christmas daw kasi. Panalo yung combination ng ano ba to? Quinoa, yung kale, tsaka itong, nakalimutan ko na kung anong tawag dito sa peanut na to. Sarap. Actually, ito lang pinunta ko dito. Yung salad na to. Sobrang sarap talaga, promise. Tipo mapapaginipan mo. May kamahalan lang kasi 988. Pero basta masarap, okay. Ano na, napapano ka? Ah, sarap, ganun. Sarap.
RTMS.
Ito na yung kanilang specialty. Yung kanilang beef Wellington ba yun? Hindi ako na-inform, masarap palang magluto si Senator Gordon. <laughs> Eto na, oh. Spinach. Yung kanilang chef, di ba? Makikita nyo naman talagang galing pa sa ibang bansa para magbigay ng international taste. Eto na, titikman na natin ito. Kung masarap ba itong prawn na to. Ha? Baka naman yun, ng lasang ano lang to. Tikman natin. Siyempre, yung pinaka-importante lahat, yung ulo, sipsipin. Sarap ah.
Sarap ng luto. Manalo. Ben. Yung hipon, ordinary lang. Pero yung mga sauce. Ang sarap. Ang sarap, promise. Nabudol ako ni Kuya. Sabi niya may masarap daw silang drink, yung raspberry mojito. Tikman nga natin. May raspberry. May mint. Sarap ah. Sakto yung tamis. Hindi masyado matamis. Sakto din yung alat. Tapos, mumuya ka nito. Mint. Yung flavor na lalasahan mo. Ganun yan. Hindi display yan. Baka akala nyo display yan. Kinakain talaga yan. Mint. Diba? Nabudol na naman ako. Ito daw yung masarap uli. Chocolate toffee nut. Tikman nga natin. Sarap din. Haluan natin ng mga mani-mani. Tsaka yung ice cream. Hindi siya ganun katamis pero ang sarap ha kasi lasa mo. Hindi dinaan sa tamis. Harap. Yun natin yung kape. Masarap din. Perfect combination. Nalo. Recommended to, promise. Hindi ko kayo mabibigo. Subukan ninyong kumain dito sa Gordon Ramsay. Kasi alam niyo naman, si Gordon, di na nanalong senador, nagluto na lang, kaya sumarap. <laughs> Gordon Ramsay. And kidding aside, walang biro ho. Sobrang sarap po. Hindi ako nang bibiro. Talagang one of the best restaurant na makakainan nyo dito sa Pilipinas. Take note, Pilipinas to, sa Newport lang.
Oh, by the way, binayaran ko to ah. Hindi ito promotion sa Gordon Ramsay ah. Pero pwede rin naman Gordon Ramsay. <laughs> Bikini man. Ha? Hilig akong kumain dito sa lugar mo. Baka naman, parang Gordon. Kahit ano lang, libreng ano lang, kape. <laughs> Gordon, pakasarap. Promise, galing ng mga chef mo ah. Pahabol lang, deserving kasi ito eh. Alam mo, yung mga restaurant, usually hindi masarap ang kape. Kasi hindi nila specialty eh. So, ang mga masasarap na kapihan, yung coffee shop, di ba? Yung mga cafe. Ito po, in fairness, masarap yung kanilang kape. Hindi ako nagbibiro. Talagang masarap. Hindi siya yung ordinaryong Amerikano na kape na lasang kanal. Minsan kasi may mga Amerikanong lasang kanal eh. Ito hindi. Sakto lang yung pag-roast nung kanilang beans. Di ba? Panalo ba?